Hello guys, dito na tayo paalis. Ayan oh, ang ganda ng tanawin oh. Ayan, may dumaan na namang train. Tayo ay pababa na. Tayo magagala ngayon. Marami tayong pupuntahan. Iikot ko kayo. Samahan niyo po ako. Dito na ho tayo maglalakad. Ngayon, papunta tayo ng Tsurumi Station. Pasensya na ho, nakamask tayo ngayon kasi nga may tinatawag ko silang ano, yung tawag nito, yung kahonsyo. Yung kahonsyo na yun, halaman ho yun, mga bulaklak. Yung bulaklak na yun, magkakaroon ka ng allergy. Kaya pinagmamas at saka may corona pa ho rin ho dito. Kaya pinagmamas talaga kami. <clears throat> Ngayon, ang ganda ng araw. Mula dun sa aking tinitirahan, yung station na yon, mga five minutes lang ho. Malapit ho ito sa lahat. Hello guys, masarap mamasyal ngayon kasi ang ganda ng araw. Marami tayong pupuntahan. As usual, kain na naman. Pag may budget, window shopping. Ayan oh, kita mo ang mga train. Dadaan dito, daanan na to ng train. Malapit mo sa condo ko. Ayan yung unit oh, ito yung unit na tinitirhan ko oh. Ito ang Japan. Sa kanila ho eh ano, tahimik, walang, walang nagbubusina. Kumbaga, hindi marumi ang paligid, malinis. May, may nakikipag-cooperate ang mga tao dito sa mga rules.
Walang nagsising-along sa paligid. Ultimo aso dito, kailangan pag ipinasyal mo yung aso mo, may dala kang plastic. Tapos, pag umihi yung aso mo, pag umihi yung aso mo, kailangan may dala kang tubig at yung tubig na yun may alcohol para ima-, iwasan maging papanghi. Grabe sila sa ano, ah, kalinisan. Ultimo basura nila dito, bago mo itapon yung basura, halimbawa may mga sauce, kailangan, kailangan hugasan bago mo itapon para hindi nagkakaroon ng uod yung basura. Dito ho may, ito simbahan po ito. Simbahan to nila. Ayan o. Pasok tayo saglit. Simbahan po nila ito. Ayan po oh. Doon may wishing, pwede kayo mag-wish doon. Huwag na tayo pumunta doon, dito na lang ho tayo. Malapit na tayo po oh, sa station. Ayan, simbahan nila oh. Guys, ito yung cherry blossom po. Nung last week, puro yan bulaklak. Makikita nyo, puro bulaklak. Wala kang makikitang dahon. Ngayon, ah, pawala na yung mga bulaklak niya. Makikita mo yung mga dahon na. Samantalang nung isang linggo, puro bulaklak siya tapos walang mga dahon. Ayan na po ang itsura niya ngayon. Ayan. Tapos pagkatapos na yan na, ah, tapos na yung summer, makikita mo yan parang, parang patay na puno. Ayan po, oh. Ayan, oh. Andito na po tayo sa Tsurumi. I-, ito yung station ng, station ng train.
エスカレーターをご利用の際は、ベルトにつかまり、黄色い線
Malapit lang po ito sa bahay ko. Nakamas. Nagpakamas ang tao, hindi lang ako. Kaya, pasensya na ho kayo. Kailangan eh. Kasi, may COVID pa rin ho dito talaga. Kahit sa mga ospital, bawal din. Kailangan ano, nakamas. Kasi may, may COVID pa ho dito. Hindi pa rin safe ho na hindi nakamas. Pang-fashion, oh, hikaw, accessories. Ang cute naman nito. Hmm. Ay, yung pamborda sa mga damit, pang-design. Ayan po, oh. Ayan guys, oh. May hilo lang kayo eh. Guys, sasakay na tayo ng train. Ayan po yung sasakyan natin train. Andito na ho tayo ngayon. Bumaba tayo sa station. Nandito tayo sa Kannai. Ayan, oh. Ikot ho tayo. Ayan, dito na naman puro restaurant lang ho yan. Ayan, oh. Puro restaurant tapos pasyalan. Lahat na lang ho na pwede nyong ikutan dito. Maraming nagpakatira dito mga Pilipino ho. <clears throat> Mainit ang panahon ngayon. Ganda mamasyal. Marami tayo iikutan mamaya. Dito tayo pupunta guys. <clears throat> Ayan yung boutique na yan. Titingin tayo ng mga suits. Kasi magta-travel ako. Uh, papuntang U S. Kaya ah, papasok tayo, baka hindi tayo payagan mag-ano ng camera. Ayan yung boutique na yan, oh. Baka bawal ho mag-camera doon, kaya dito muna tayo.
Guys, namili ho ako dito. Tanggalin ko yung mask kasi nasa loob naman tayo, kukunti ang tao. Namili po ako dito ng, ng suits. Ito po yung binili natin. Ayan po, oh. Ito yung binili nating suits. Gustong gusto ko yung kulay niya, gray. Simple lang. Ayan, although marami kang pagpipilian na damit. Pero yun ang nagustuhan ko. Marami pang lalaki. Lahat kumpleto dito. Belt, tapos mga shoes. Tapos, ah, mga white suits dito. Ang dami, oh. Ayan. Mga bag na pang gamit sa office. Ito po, oh. Napakaganda. Although gusto ko itong black. Kaso, puro black na lang po ako kasi. Kaya ito na lang yung binili ko. Ayan po guys. May mga design niya ng Japan design siya. Tapos, meron din namang Italy. Ayan po, oh. Ayan. May London din siya. Daming design dito na panglalaki. Mukhang ma- madadalas ako dito. Ayan po, oh, lahat ng gusto niyong magagamit na pang, pang party. Formal daw kuno. Ayan, dami ho ako. Marami akong nagugustuhan guys. Kaso nga lang, wala tayong size kasi medyo tumaba tayo. Ayan po, oh. Napakaganda nung mga design nila, formal. Ayan po. May kamahalan nga lang. Ayun yung, ito yung nag, nabili ko. Hmm. Medyo high price nga lang ng konti. Kasi ayan yung mga price nila, oh. Ayun. Ito yung nagustuhan ko, oh. Yung black. Pero puro black na lang ako. Next time na lang ulit. Ayan, guys.
May mga blouses din sila, oh. Ang gaganda. May pang-office kasi magagamit sa opisina. Marami siyang pang-office dito, oh. Magagamit nyo. Kahit hindi pang-office, kung mga formal na pupuntahan nyo, marami kayong magagamit. Ito, ginagamit ito sa, yung design na to, yung black pag may patay. Yung bag na yon, ayun, tingnan nyo, oh, ginagamit sa, sa patay lang yan. Walang ibang kulay kundi black lang. Tingnan mo yung presyo, oh. Ginagamit yan sa, yung bag na yan para sa patay. Itong mga damit na to, puro black na black. Hindi na ako bumili kasi nakabili naman na ako. Ikot ho ulit tayo, guys. Dito, oh, sikat na lugar. Ayan, oh. Dito na tayo sa loob, labas. Dami tayong iikutan dito eh. Nakunan ko na ito once dito eh. Ayan oh, ang dami niyang mga t-shirt na mga signature. <laughs> Ayo. <laughs> Nag, nag-hi, nag-hi hello sila. Mag-hi din tayo. Ayan guys, oh, yung mga antique nilang ano, mga pan-display baso, yung maliliit. Ang dami nilang mga antique glass. Napakarami po. Hmm. Ang ganda naman. Ito yung boutique na to, kaibigan ko yung may-ari nito eh. Nagla-live na siya ngayon. Wala siya ngayon dito, sayang. No? Ayan, ang dami niyang mga panindang mga signature. Mga Chanel, Christian Dior. Sayang, wala siya ngayon. Yun. Lipat tayo dito guys. Ayan oh, ito rin. Hello guys. Naki-C R lang ako dito. Itong lugar na to, oh. Famous itong lugar na to. Tingnan niyo po, oh. Ayan.
Matagal na yan. Dito ako pumunta. Naka-C R lang ako. Ito na, napakaganda ng antique style ang hotel na matagal na, oh. Oo. Parang nasa Italy ka. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ayan yung building niya. Diyan lang ako, naka-C R lang talaga ako. Ang ganda, diba? Ayan, iikot tayo dito. Mamaya maglakad tayo. Pupunta tayo sa dagat. Ayan po, oh. Puro building, oh. Tignan niyo, oh. Antique yung building na to, mga antique din. Ang ganda, puro tower siya eh. Tawid na tayo, baka tayo masagasaan. Museum. Ayan, museum, ano. Ayan ho, oh. Lugar niya. Puro siya antique na lugar siya. Antique na building, hindi, hindi antique na lugar. <laughs> Sorry po. Antique na building po. Ayan oh, tingnan niyo po yung sakura. Yung sakura ho yan eh. Wala na siyang ano, wala nang dahon. Hmm. Oh. Oh. Yung Casa Angela. Ayan oh, ang ganda naman ng lugar. Ayan oh, elevated siya oh. Napakaganda. Ayan siya. Ayan oh, hanggang dun sa taas. Ang ganda po. Parang museum siya. Pero kat alam kong Catholic Church po ito. Ayan oh. Ang ganda naman. Hello guys, tingnan mo oh. Puro antique na building ho. Puro antique siya na building. Hanggang dun oh. Ayan pa oh. Ayan siya. Catholic Church po yan oh. Ayan siya po.
Oh, yung antik. Puro antik na lugar ito eh. <laughs> Antik na lugar, antik na mga building. Ayan oh. Ito naman, Catholic Church po ito. Kaso, ayan oh. Dito nagsiselebrate ng kasalan. Napakataas ng building oh. Ang ganda. Ang ganda po sa loob. Ito yung pangalan ng building. Casa di Angelica. Ayun po yung na lugar oh. Ang ganda niya.